Madam Chair, wala po kaming kahit na isa po na business partner po.
Naku, Mayor, kunin niyo yung pagkakataon yung mga susunod kong tanong para sumagot ng totoo po. You are under oath at hindi lang po itong huling dokumento ipapakita ko at namin sa inyo, ha?
Uh, Madam Chair, I, I would like to remind the good mayor of uh, Sual, Pangasinan, if you keep on lying before this committee, I might force uh, to cite you in contempt.
Yes, uh, S P Pro Tempore.
Sinungaling na nga itong girlfriend mo. Sinungaling ka pa rin. Sabi mo lang buong katotohanan. Ha?
Mic niyo po.
Your Honor, hindi po ako sinungaling at hindi ko rin po siya girlfriend, Your Honor.
We.
Opo, Your Honor.
May asawa ka ba?
May kinakasama po ako, Your Honor.
Y- yung asawa mo?
Ah, na-annulled, ah, yung una po, na-annulled na po, Your Honor.
You married?
Tapos may kinakasama po ako. Ayan.
May kinakasama ka?
Opo, Your Honor.
Kilala ni Miss Alice?
Hindi ko po alam kung kilala po niya, Your Honor.
Sa tingin mo?
Hindi ko po alam, Your Honor.
Alice, kilala mo yung kinakasama niya?
I refuse to answer po.
Bakit? Tinatanong ko lang. Why do you refuse to answer? It's just a simple question. How come answer?
Guo Huaping, on what grounds are you not answering the question of the S P Pro Tempore?
Ah, ah, Sen, ah, hindi ko po kilala.
Ano daw?
Hindi niya kilala.
Okay.
Salamat, S P Pro Tempore. Eh, Mayor, kung wala kayong negosyo ngayon, meron ba kayong may mga negosyo dati?
Madam Chair, ah, wala po kaming negosyo kahit na dati po, Madam Chair.
I really regret yung ganitong line of answering nyo, Mayor. Ito, meron po akong ifa-flash ngayon. Mga dokumento po.
Kung wala kayo negosyo, ikaw may negosyo ka sarili.
Yes, S P Pro Tempore.
May si- negosyo ka sarili. Yung sa'yo lang.
Meron po, Your Honor.
Ah, marami.
Hindi po, ah, sa trucking po.
Trucking.
Opo.
Ano pa? Merchandise?
Wala po, trucking lang po, Your Honor.
Fish farm?
Wala rin pong fish farm, Your Honor.
Talaga?
Opo.
Wala kang fish farm?
Wala po, Your Honor.
Sige. Okay.
Well, uh, salamat S P Pro Tempore. Speaking of fish farm, di ba ang karamihan po dito, Mayor, sa pina-flash ko po ngayon, ay uh, pinagsama-samang mga pangalan nyo ni Guo Huaping o Alice Guo? Tingnan nyo po, A C Aqua Farm, D Aqua Farm, Licsel Fish Farm, Dongguo Fish Farm, Guco Aqua Farm.
Madam Chair, yung A C, I think, stands for Alice and Calugay.
Yes, S P Pro Tempore. Very possible, S P Pro Tempore.
Ha?
Yung D Aqua Farm, Dong. Licsel, Alice, L I C, and Liseldo. Dongguo, Dong, and Go. Tinalo niyo pa si DongYan, ha? Guco. Ha? Siguro stands for Go and Calugay. Oh. Madideny mo pa ba ito?
Wala po akong ganyang negosyo po, Your Honor.
<laughs> Sinungaling to.